Sa wakas ay nakamit, ang Pilipinas ay bumili ng mga Gripen fighter jet mula sa Sweden, maaari rin itong makuha ang Saab tatlong daan at apatnapung A E W at C. Ang Pilipinas at Sweden ay lumagda sa isang malaking kasunduan para sa pagkuha ng Saab Gripen fighter jets. Ang pagbilang ito ay bahagi ng programa ng Maynila para makakuha ng modernong multirole fighter, M R F, aircraft, na lubos na inaabangan ng Philippine Air Force, P A F. Ang kasunduan, na pinamagatang Implementation Agreement on the Acquisition of Defense Material and Equipment, ay nilagdaan ng magkabilang bansa noong ikalabimpito ng Mayo. Ito ay inihayag ng Swedish Embassy sa Manila sa opisyal nitong Facebook page. Ang isang larawan na kasama ng anunsyo ay nagpapakita ng Head of Defense Equipment Exports ng Sweden, Joakim Wallin, at ang Assistant Secretary ng Pilipinas para sa Logistics, Acquisition, at Self-Reliant Defense Posture sa Department of National Defense, Joselito Ramos, na nanguna sa pagpirma. Ang kooperasyon sa logistic ay bahagi ng pangako ng dalawang bansa batay sa Memorandum of Understanding, M O U, sa Defense Procurement Cooperation na nilagdaan noong ikatlo ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, at niratipikahan ng Sweden at Pilipinas noong ikaapat ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, sabi ng Swedish Embassy, tinutukoy ang M O U na nilagdaan sa Shangri-La Dialogue sa Singapore noong nakaraang taon. Ayon sa hiwalay na pahayag mula sa Defense Materiel Administration ng Sweden, ang Pilipinas ay nagpakita ng malaking interes sa mga Swedish system, kabilang ang mga fighter jet, command system, at airborne early warning aircraft. Nagsasagawa kami ngayon ng mga konkreto at mahahalagang hakbang sa pakikipagtulungan sa Pilipinas. Bukas na ang pinto para sa mga kumpanya ng depensa ng Sweden na lumahok sa pagbili ng depensa ng Pilipinas, sabi ni Wallin. Ang paglagda ay naganap bago ang pagbisita ni Swedish Defense Minister Pål Jonson sa Malaysia sa susunod na linggo, bilang bahagi ng isang linggong pagpupulong sa tatlong bansa sa Asia-Pacific.
Noong nakaraan, iniulat ng Airspace Review na malapit nang makumpleto ng Pilipinas ang isang kasunduan sa Sweden para makakuha ng squadron ng labindalawa hanggang labing-apat Saab Gripen C, D multirole fighter jets na nagkakahalaga ng one United States dollar and twenty cents billion. Ito ang ibinunyag ni Philippine Defense Spokesperson Arsenio Andolong noong ikalabing-anim ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ipinahayag ni Andolong na ang mga kinatawan mula sa Pilipinas at Sweden ay nagsagawa ng serye ng mga pagpupulong upang tapusin ang kasunduan para sa pagkuha ng mga materyales at kagamitan upang mapahusay ang kakayahan ng militar. Ang mga fighter jet na bibilhin ay bago at aalis sa linya ng produksyon ng Saab sa Linköping, Sweden, bago tumuon ang planta sa paggawa ng bagong Gripen E F. Idinagdag ni Andolong na ang parehong partido ay inaasahang lalagda sa kasunduan sa pagbili ng sasakyang panghimpapawid sa susunod na buwan sa Sweden. Ang pakikipagtulungan sa logistic ay bahagi ng pangako ng dalawang bansa batay sa Memorandum of Understanding, M O U, sa Cooperation in Defense Equipment Acquisition na nilagdaan noong nakaraang taon. Matagal nang inaalok ng Stockholm ang Saab Gripen sa P A F. Sa huling pagtatasa, malapit na nakipagkumpetensya ang Gripen sa F sixteen Viper mula sa Lockheed Martin, U S A.